Idol, murag nakulbaan man gurong adlaw mga idol, murag mag ay nagplano na kog dautan mga idol.
Nakuyawan gid kurong buntaga mga idol. Kay naa man ko'y talimad-on na marug man gud ang balhibo nako sa itlog mga idol.
Oy hala, nalimbawot ning balhibo nimo sa itlog Manoy Cris T V.
Ah, matud pa bitaw sa mga katiguangan kung malimbawot ang balhibo naay mga dautan.
Mao lagi lulubot yok, mao dili ko mo kumpiyansa gyud.
Aw tanaw tanawa gina imong palibot.
Wala gid ko masayop mga idol. Kay naa man ko'y nakita sa side mirror. Murag giplanuhan kong birahan ani mga idol. Aw magamit gid ni ron ang akong pakubol.
La la la. La la la, nay nagpupo ko mga idol.
Oy hala Manoy Cris T V, murag nakaila man ko ana. Samligig tubig di ba mahadlok na na.
Ah, klaro kay side mirror oh. <laughs> La la la. La la. <laughs> La la la. Ala kamal dito. Mura magsikinig. Hukayin ko ang libingan mo. <laughs> Grabe gyud.
May kalagot gid siguro ning tawhanan nako mga idol. Kay plano man ko niyang sugion.
Ang bala ka lang. Oh.
Ah, si Ro- Robin Madaplin.
Oh.
Mura kuno siya si Ruben Padaplin mga idol.
<laughs>
Unya sa iyang istorya init kuno kaayong dugo nila.
Mga init kami dugo kami eh.
Ngano man?
Ay, iniinom. Patpat kami inom na.
Kinsa yung gasto?
Uh,
Paspas kami inom ya. Kinsa yung gasto? Kamo.
ka, kami tit. Ah, katambuhay.
Ah, ah chip chip, tabuhay mo.
Oh, may buhok ko. Kano dali naman ni mahurot nga. Kami mag-inom, mga idol.
Oh.
Dugay kayo.
Oh, ganing to istorya.
Oh, naway istorya parte butbut mga idol.
No. Oh, iya iya kay inom gitirada diya.
Oh.
Ang iyang kauban halos ang baso dili na buhian.
Bata, wate barugay migo.
Oh.
Barug sa ginagbay na iihi. So,
Ah. <laughs> Sa concentrate kini kay sa baso, amigo.
oh, dali araw kasa bulsa kapoy rumagay liwat.
O iya maim ka mo amot man ka siya.
Ha? Amot buli niya.
Oy hala paamoton puting gahiya. <laughs>
Buli ra ko na nagipato o nagipatong sa bangko.
Naiso ng baso?
Ang iyang kauban maayo sa day kuno maniid. Sakto sa training dili gyud mo palit. Maunay mga specialized course sa mga drunken master.
Ah, Manoy Cris T V niundang na na siya og palit pero dili gyud na moundang sa inom.
Unya si Migo Kulapo na istorya. Sa cellphone na ako nung naong niya. Naglibog in taon nganong na artista. Nga iyang naong puti man kunong batia.
Nalagi ka cellphone kulapo.
Hmm.
Oh, kanang go go go.
Eh.
Baguhay ko na surrender, ma'am.
Unya iyang giingnan nga bag-o pa kuno siyang ni surrender. Kay anak kuno siya og commander.
Anak ko kum commander sa building.
Ay, so.
Oh.
Asa man ato, amigo? Katong
Unya mga idol akong gipangutana kung kinsay pangalan sa commander nga iyang papa.
Ka dyan dyan.
Akajanjan?
Oh.
Oh.
Uy, kaila man ko anang pangana. Mao man ay tigbulkit sa ligid sa mua.
Kuyaw kay itong amahan ako kay mahurot ang bala at sa may gamiton.
Ah, mura di Rambo, amigo. <laughs> Ah, ah, ah.
Oh, ano ah. Inigurgot na to. Ah, anaon lagi at
Atsa? Ah, grabiha, no? <laughs> Alala. Grabiha.
ah, basta magtuyok lang ingat ka, inig do.
Oo. Ah, grabe. Ay mong papa, amigo, murag si Rambo.
Rambo bot. Rambo.
Rambot, bot, bot.
Oh.
<laughs> Amigo, Wa sa to'y ligo-ligo mong papa, amigo.
Wa, pareha to na to.
Nga.
Nga ay.